Masakit para sa aktor na si Janno Gibbs ang mawalan ng ama at sa kabila ng pagpanaw ng kanyang ama ay marami siyang natutunan at marami ring mga tao ang tila nagalit at ginawa silang katatawanan. Ayon kay Janno Gibbs, may mga taong tila hindi talaga marunong makaramdam ng sakit dahil ginamit pa nga si Janno at sinabing siya ang may kinalaman sa pagpanaw ng kanyang ama. Ilang mga YouTube channel ang kanyang binatikos at sinabing maling-mali ang mga ginawa nito para sa kanyang pamilya. Sa kwento ni Janno Gibbs ay inamin niyang sobra siyang nasaktan sa mga taong tila ginawang katatawanan at wala ngang respetong inabot sa kanyang ama. Nagbigay din ng pahayag si Janno Gibbs tungkol sa mga pulis na tila pinabayaan ang kanilang investigasyon na ginagawa at kumalat pa nga ang video na kung saan ay makikita si Ronaldo Valdez. Ayon kay Janno, sana man lang daw ay ginawa ng mga pulis ang dapat nilang gawin at ibigay ang tamang proseso para sa kanyang yumaong ama. Ayon kay Janno, tila nalagay din sa alanganin ang kanilang safety dahil ang kanilang address ay naipost din sa social media. Ayon kay Janno Gibbs, kasama niya ang kanyang ama ng gabing iyon pero nakahiwalay nga siya ng tinutulugan. Kaya naman nang malaman niya ang nangyari ay mabilis na nagpunta ang kanilang barangay captain at sumunod nga ang mga pulis para tingnan at bigyan pa nga ng tulong si Ronaldo para madala ng hospital. Ayon kay Janno, napakalungkot ng kanilang naging Pasko at bagong taon na hindi nga nakasama ang kanyang ama. Pakiusap naman niya sa mga pulis na magbigay ng public apology dahil na rin sa nangyaring tila kapabayaan at pati na rin sa mga taong gumawa ng kwento at hindi nga nagbigay galang sa yumaong ama niya sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga maling impormasyon at pagpapakalat ng mga video na maselan na hindi dapat ipinapakita sa social media. Kaya naman ayon kay Janno, darating ang panahon na makikita rin ng mga taong ito ang ginawa nilang pambabastos sa kanyang ama.